Ayun, no? Hi guys! Uh, welcome back sa YouTube channel ko. Siyempre, itong Raketero Mag-iibon, Wafa Pets. So, it's been a week guys ang nakalipas, no, after my uh, first video for this year. Kala nyo, hindi na ako magbablog ulit, no? So, ngayon, gagawa ulit tayo ng uh, simple video, no, para may maituro na tips sa ating mga kaibon at sa mga baguhang nag-aalaga ng ibon. So, for today's video guys, ang itatopic natin is uh, yung tamang paghawak sa ibon at paano maglipat ng isang ibon from cage to another cage. Siyempre, di ba, yung ibang baguhan, nakakagat pa or natutuka pag hinahawakan nila ng ibon dahil hindi nila alam yung mga pamamaraan kung paano hawakan ang isang uh, ibon. So, ngayon guys, no, uh, papakita ko sa inyo yung mga bago natin na biling ibon sa ating tropa. Yes, tama po ang dinig nyo. Uh, bumili po ako ng uh, dagdag pwersa sa ating ibonan.
Wow.
Di ba, sabi ko nga sa inyo, uh, yung ibonan natin ito, pangit pa yan sa likod, papagandahin ulit natin yan, ibabalik ulit natin ang bagong sigla or mga uh, kung paano ang dating ibonan natin. So, yung mga cage ko sa likod, pansamantala lang yan. Abangan nyo sa mga susunod na video ko. Ibebenta ko ho yan sa inyo. So, ipapost ko na halos hindi pa nagamit, mga bago yan, dahil magpapalit po tayo ng cage. So, nagpapagawa pa lang tayo unti-unti. Siyempre, wag naman biglaan kasi baka ang tayo mabigla. So, yung mga pugad natin na drawer type, ibabalik po natin yan. Ah, yung mga kulungan natin na aircon type, ibabalik natin yan sa mga makabagong paraan kasi Gen, Gen Z na. Tapos na ang millennial. So, yung mga new things na sa pag-iibon. So, upgraded na rin po tayo. So, ngayon, uh, papakita ko muna sa inyo ito, yung mga bago kong bili. No? Three pairs of uh, budgie, merong pure blood euro, may mga mestizo, then uh, zebra finches. No? Ito yun guys, tingnan nyo. So, ito yun guys, no? Uh, three pairs of zebra finches. Ayan, kung makikita nyo, light back and white. Tapos, uh, mga fawn, saka frosted, parang galing sa penguin. Tapos ito, black line. Hmm. Mga black cheek. Tapos ito po yung sinasabi ko sa inyo, masakit sa bulsa. Grabe. So ito po yung pure blood. Pure blooded euro. Yan, lalo na yung green na yan. So ito yung mga mestizo. So nakikita nyo, yan. Tingnan nyo. Hmm. Kung ano diferensya, kitang-kita naman sa laki, sa sukat, di ba?
So, ngayon guys, no, ah, papakita ko sa inyo kung ano yung mga kulungan na gagamitin ko. Saka, syempre, yung tamang paghawak uh, sa ibon at paano siya ilipat from cage to different cages. From cage to cage basis to tayo. So, abangan nyo, wait lang, ayusin ko lang yung setup ko. So guys, no, ayan, no, pansamantala guys, no, dito muna natin ilalagay yung English budgie natin saka yung mga Euro. Uh, isang seventeen by eighteen na uh, kulungan, tapos pugad niya is eight by ten lamang. Pansamantala naman to guys, no, hindi pa ito yung pinaka uh, pinaka magiging kulungan natin. Sabi ko nga sa inyo, magpapalit pa tayo ng kulungan, kaso huwag biglaan, paunti-unti lang. So yan, gamit natin, makikita nyo, oh. Makikita naman, yun yung, yun yung binalag natin nakaraan linggo kung naaalala nyo. Ayan, oh, di ba? Hmm. So, lipat na natin yung ibon natin. So, ito yung ibon. So guys, no, yung tamang paghawak ng ibon, uh, una, pwede tayo mag bare hands, no? Sa bare hands, pwede tayong mag naked, naked hand or maglagay kayo ng gloves. Kung mga baguhan pa lang kayo. Yung paglalagay ng gloves is malilesen niya yung impact ng pagkagat ng ibon, no? So, pwedeng yung tela lang yung makagat niya or makagat ka man kasama yung balat mo, hindi gaanong madiin or hindi gaanong dudugo. So, ganito yung tamang pagkuha. Halimbawa tayo, ito, no? Hahawakan ko sa ulo, iipitin ko ng uh, hintuturo at yung middle finger natin, iipitin ko yung ulo niya ganyan, tapos nakaganyan ako. Para etong, etong dalawan to, pinupwersa yung leeg niya, no? Pero wag masyadong malakas, yung tama lang para hindi umabot dito or hindi siya makatuka pababa. So, ito, hahawakan natin sa ulo, ganyan. Ito yung, ito yung katawan, ito yung ulo. Ayan, no? So, ganyan, ipit, ipit. So, ito guys, so, sample. Una, yun, yung paghawak sa leeg. Oh. Ayan, oh, tingnan nyo, ayan, di ba? Pag, pag malambot to, ayan, halimbawa, ito, ayan, nahawakan ko. Pag malambot kasi to, ayan, malambot lang hawak, o, di ba? Makakagat ka, pero pag inangat mong ganyan, oh, nakahawak mong ganyan, oh, look, di ba? Hindi ako makakagat ng ibon. So, ang paglipat naman niya, habang hawak ko, pwede ko nang i-transfer dito. So, ayan. Hmm. Yan yung unang uh, paghawak. So, pangalawang paghawak guys, no, hahawakan mo yung ibon pag ganyan, dakma. Kaso, ang ulo niya andito sa likod para hindi kanya makagat. Di ba, yung una dito sa leeg, ito yung pangalawa. So, yan, gagawin natin sa isa. Tignan nyo, no?
Ah, babae talaga ano. Oh. Oh, ayan. Hmm. Hindi niya ako makakagat kasi hawak ng uh, hiniliit yung leeg niya. Oh, so, paano niya ako makakagat? Tingnan niyo. Oh. Diba? Ganyan lang. Oh. Simple. Hmm. So, lilipat natin. Tamang paglipat. Taas. Hmm. Ganyan. Ganyan yung tamang paghuli at paghawak. Then, paglipat na ng ibon from cage to different cages. So, ayan. Nilipat ko muna yung nabili natin. Ito, yung mga mistiso. Yung pangalawang paglipat naman guys, no? So, ililipat natin siya dito. Or saan ba maganda sa baba? O, dito na lang. Uh, pwede mong itutok yung bukana ng carrier sa pinto nung kulungan natin. Halimbawa, ito, no? So, itututok mo lang. So, tutok natin. Yan. Halimbawa, ito, tutok. Wait lang, guys. So, ito yung pangalawang pamamaraan natin, no? So, ito yung carrier. Nalagay ko na dito yung ibon. Ito yung uh, breeder cage. So, itututok ko lang yung bukasan nito dito para mailipat ko yung ibon. Hindi ko na siya kailangan hawakan para di ako matuka. So, ganito lang. So, una, buksan mo muna yung pintuan ng uh, kulungan. Assuming na walang ibon dyan, no? So, andito muna yung ibon mo, siyempre. So, yan. Bubuksan ko muna. So, pangalawa, itututok mo yung pinto ng carrier cage mo. Saka mo itataas yung pintuan ng carrier para makapasok silang dalawa. So, yan. Tapos, pag ayaw na pumasok, tapik-tapikin mo lang. Yan, no? Diba? Napakasimple. Hindi mo na kailangan hawakan yung ibon. Hindi mo na kailangan matuka pa ng ibon para ilipat yung isang uh, yung isang pares ng ibon dito sa breeding cage nila. So, pangatlo, may pangatlo pa. So, eto guys yung pangatlo. Gagamit tayo ng uh, bird net or bird, bird catcher. Sa iba, tawag na bird net, sa amin bird catcher. So, ipapasok mo to sa loob ng kulungan. Malambot naman to, yan, flexible. So, kasyang-kasya sa, sa maliit na pintuan ng kulungan. So, halimbawa, uh, sa pintuan ng uh, carrier natin. So, yan, ito. Ipapasok ko lang to sa bukana. Malambot naman siya, di ba? Flexible. Sample, ah. Yan. So, huhulihin ko yung ibon gamit ang carrier. So, hindi niya na ako matutuka kasi syempre, bird catcher yan. O, halimbawa, itong lalaki. O, yan, di ba? Napakadali. Nahuli kagad natin. So, papapasukin lang natin siya sa loob. Ayan. Tapos, syempre, papalitin natin. Ayan na. Nahuli na natin, di ba? Huli na. Tututok mo hanggang doon. So, nahuli na natin yung ibon, di ba? Nahuli na. Itatapat natin ngayon sa pintuan ulit ng kulungan. So, ayan, ganyan. Tataas ko. So, walang paglalabasan, di ba? Itututok ko ulit siya.
Ayan, nasa loob na siya. Napakadali, di ba? So, yun yung mga tatlong pamamaraan natin kung paano hulihin ng ibon at ilipat from different cages. Ah, yun guys, no? So, nakita nyo po yung uh, mga pamamaraan ko sa ng tamang paghawak at paglipat ng ibon from cages to cages, saka yung para hindi ho kayo matuka. Anyway guys, disclaimer lang po. Uh, lahat po ng itinuro ko sa video ito ay hango sa aking karanasan or matagal na karanasan sa pag-iibon. Maaring ito ay mali o maaring ito ay tama. Uh, ito po ay para ma makaambag or makakatulong lang sa mga baguhan na nag-iibon o sa mga datihan na na hindi pa rin alam ang mga tama o wastong pamamaraan natin sa pag-iibon. So, yun guys, no? So, nasa likod ko, ito yung gagamitin ko naman sa zebra finches ko. Gusto ko sanang uh, matapos to, pero baka sa susunod na video na lang natin kasi medyo matagal na, no? Mababagot na kayo. Saka gusto ko lang i-shoutout, syempre, yung nagbigay sa akin ng uh, t-shirt na to, si Sir Jong Suniga. Ayan, kung makikita nyo, oh, P S one. Kung naaalala nyo yung first uh, vlog natin sa kanya, nakapunta tayo sa bahay niya, na-feature natin yung mga ibon niya. So, ito yung binigay niya sa akin. Saka guys, no, kung, uh, kung makikita nyo ako or masasalubong nyo ako sa kalsada, uh, meron po tayo sticker, pwede kayong humingi sa akin. Kalabitin nyo lang ako, businahan nyo ako kung uh, nakita tayo sa motor, bibigyan ko po kayo ng sticker ko. Ito yung sticker ko guys. So, kung masasalubong nyo ako, yan. Wafa Pets. Kung masasalubong nyo ako sa daan, Uh, makakasabay nyo ako sa pagmamotor, kalabitin nyo lang ako, businahan nyo ako, bibigyan ko kayo ng ticket, ura-ura. Walang patumpik-tumpik pa. So, siguro hanggang dito na lang guys, no? Uh, maraming maraming salamat sa uh, panonood nyo at pagsuporta. Sana po talaga uh, tangkilikin nyo po ulit ang vlog na ito para marami pa po tayong matulungan at uh, maiambag na kaalaman sa mga baguhan at datihang mag-iibon. So, dito na lang guys, no? Uh, maraming salamat! Ito si Wafa Pets at nagsasabing, God bless and happy birdings!